Kay. Hello, ang cute. Ay, sus. Cute-cute naman ang baby na yan. Kaykay. Ha? May bagong baby na naman ang kaykay. Dapat tingin, mama. Oy, ganda-ganda ng kaykay ah. Kay. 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 Kay, kay. Kay, mama. Alo. Kay, kay, oh. Kayo. Kay. Kay. Kay, kay. Tiyan, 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 cute-cute naman ang mga baby na yon, ha? Ba't ang hahaba niyan? Kasing haba ng mama ka na yan, ha? Ha? Hmm? Hindi ka nahirapan? Wala nang lalabas, ha? Wala nang lalabas, Kay? Okay na ikaw, ha? Dapat tingin niya kung anak mo, baby. Hala, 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 hala. Yan na, baby na yan. Ala! Ano ba yan? Ay, babae. Babae. Ito pa. Ito pa. Ay, ano ba? Kumakita. Hmm. Hmm. Babae din. Ay, babae. Puro babae day ah. Puro babae ang baby natin ha. Daw. Oh. Ay, babae. Walang lalaki. Ay, lalaki. <laughs> May lalaki. Daw. Ay, babae. Puro dalaga yan. Bakla ata tong isang anak mo eh. Kaya nag-iisa eh. Bakla yan oh. Kay. Tapos na ikaw mga anak, Kay? Kay. Tapos na ikaw mga anak. Ayun, oh, baby na yan. Oh. Ano, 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 ano. <laughs> Hihihihi, ang cute. Ang didi. Huwag na. Dito ko ko, mama. Hmm.
Gutom ka na? Ano ulam nila? Ha? Dilata? Galing ni, galing mo ngayon be manganak ah. Walang na. Eh, grabe ka ah. Kakapanganak lang. Hmm.